So ayun, isang panibagong araw sa inyo mga idol. So ito na yung palay natin. Ayan, oh. Yan ay palay ko ngayon. Mula nung huling in-upload ko to na halos patay na ito. Ito yung na-video natin na halos patay na. Flip lang natin yung camera natin. Ito yun, yung halos patay na. Ayan, oh. Ang ginawa ko lang dyan, spray ko siya ng pamatay damo na nung mapatubigan, mayari siyang tubigan. Imbis na patabaan, in-spray ko muna siya pamatay damo. So ayan na siya ngayon, hindi na siya yung kagaya nung na makikita nyong puti na marami ng patay. At yan na siya, oh. So ito yung ano, yung papunta sa dulo natin. Yan. Yan, hanggang doon. Ayan, sa may malapit sa may saging na yun, puro sabog yan. Ayan na siya, oh. Malinis na. So meron pa rin ibang hindi napatay dahil sobrang kapal nga ng damo. So ulitin na lang natin ito ng ano siguro, kahit mga cleanser na lang. Yan. Nang in-spray ko dyan, to yung Agroxon, isang bote, isang litro. At saka sinamahan ko siya ng dalawang litrong ano, dalawang litrong Frontier. Ang karga ko dyan ay 200 ml per tank load. Umubos ako rito magmula dyan, magmula sa dulo na yan hanggang doon sa may pinakapuno niya na yan. Ayan. Umubos ako dyan, 2 litro mga idol ko. Ayan. 2 liters and 1 liter na 2 liters ng Frontier at 1 liter ng Agroxon. So ganito yung itsura niya noon mga idol. Yan, pakita ko sa inyo. Medyo hinapyawan lang natin ng konti. Medyo manipis lang ng bagya yung papakita ko sa inyo na video niyan. So ikot tayo. Yung video niya nung halos patay na siya. So ayan yung epekto sa kanya ng Frontier mga idol. Ayan. Kung nakikita nyo yung namumula na yon, hindi ko lang siya malapitan gawa ng nilalagnat ako, nag-update lang ako rito. Tutubig na rin kasi ako rito. Ayan. Napatabaan ko na rin yan. 6 na bag na urea. So binigla ko siya muna ng urea magmula dun sa dulo na yon hanggang dun sa may pinakapuno niya. 6 na bag lang. Yun lang yung munang sinabog sa kanya. So ulitin natin siya uli after mga bago mag isang linggo siguro mula nung sinabugan natin. Basta pag nagtubig ako uli, mamaya or bukas siguro ng umaga magtutubig ako uli. Sabugan na natin yan ng kasunod na urea. Yun ang kailangan na niyan. Baga parang binibigla lang natin siya para makarecover. Kasi kung nakita niyo ano, marami rin talaga siyang namatay. Ayan. Oh. Ito daan tubig to mga idol papunta sa may dulo. Kasi may dating mga kumukuha sa atin ngayon eh nagkamatay nga yung mga palay nila, kaya yan. So ito, bakante na yan. So yan lang naman, ayan siya, ayan. Yung konti na yan, tsaka ito.
Namatay na siya talaga. Wala nang natira. So ayan oh. Napakita ko sa inyo yung ano niya oh. Halos patay na po yung damo. Ayan. Yung nakikita niyo naninilaw na yan, mga damo na po yan, napatay na. Ayan. Hindi ko na rin masyadong pahabain pa yung video natin. Gawa nung ayun, ang kulurot oh, kulurot. Ayan na yung damo. Pag nalapitan, ito sa may gilid ng pilapil oh. Namamatay siyang ganyan. Hindi ko na rin siya masyadong pahabain pa yung video natin. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Ayan. So ako ay magpapaalam na muli.